Good day mga kayubab! Mga kayubab, nangingitim na po yung beddings ng ating mga alaga. Hindi po kasi natin naasikaso, halos isang linggo po kasi tayo na masama ang pakiramdam. Kaya kumuha po tayo ng ipa ng palay. Mga walong sako po yan, ilalagay po natin mamaya. Bago po tayo maglagay po ng ipa ng palay, kailangan po muna natin tanggalin yung bandang may basa po kung saan po sila umiihi at saka po dumudumi. Para po mapalitan po natin ng bagong ipa. Para po fresh na naman po yung kanilang hinihigaan. Ayan na nga po, maglalagay na po tayo ng bagong ipa ng palay. Dapat po noong nakaraan pa dapat tayo maglalagay po ng ipa ng palay. Sumama lang po siya ang ating pakiramdam. Napilayan na nga po tayo ng isang alaga mga kayubab dahil masyado na po mababa yung ipa ng palay. Kailangan na po siya madagdagan. Yan na po yung huling paglalagay po natin ng ipa ng palay hanggang mabenta na po sila. Huwag kayong mag-alala mga kayubab. Hindi naman po nila kinakain yung ipa ng palay, nilalaro lang po nila yan. At pinaliguan na rin natin sila mga kayubab gamit po yung powder na sabon at saka po Zonrox. Gustong gusto po nila yan mga kayubab pag yan po ang nilalagay natin. At syempre para po ma-disinfect na rin po sila. At yan na nga mga kayubab, fresh na naman yung ating mga alaga, bagong ligo. Malinis na naman po sila tingnan at saka fresh na rin po yung kanilang hinigaan.